Kain tayo ng nilabog na malunggay. Wala itong halo kundi asin at saka bawang. Tapos nagprito ako ng isda at tayo ay may kanin na may tutong. Kain na kain na ng ating itong pritong isda. Tapos nilabog na malunggay. Ayan, malunggay lamang ito. Tingnan ninyo, green na green ang sabaw. Tapos ang ating kanin ay bahaw na ininit natin na may tutong. Kain-kain tayo sa Sabado, araw ng Sabado. Maaga akong kumain dahil nakatulog ako ng alas 6 kagabi eh. Hindi na ako ginising ng asawa ko. Ako'y gutom na gutom nagising. Nagising ng alas 2:30 ng madaling araw. Nagpunta ng palengke ng alas 3. Bismillah. Ang asawa ko nagluluto ng kanyang breakfast. Bismillah. Bihira tayong kumain ng kanin sa umaga pag laang tayo ay may importanteng gagawing pangmalakasan. Purong malunggay. <clears throat> Masarap ang malunggay talaga, mga kaulam. Tapos malutong ang isda.
Sarap. Sobrang. Mas masarap pa sa piyestahan. Kung sa piyestahan din lang naman ay mga apritada at mga kaldereta ang ihahain sa akin, ere na lang ang sa akin. Ako sa bahay na lang namin, hindi na ako lalabas basta may ganare. Kahit pa sa kapitbahay ay may piyestahan. Doon na lang ako sa loob ng bahay namin. No, honey, that water there is clean.
Oh?
Yeah, I just put.
I thought that is other water.
No, I'm not putting other water there.
Mm. Yalla.
Wow. Wow na wow. Kung gusto ninyo mga kaulam kayo, mag-ulam din ng ganare. Bawang lamang at asin at maraming maraming malunggay. Tapos magprito lang kayo ng isda o tuyo o kahit ano. Sarap.
Babus.